Hello guys, andito na kami sa T
Sakit dito po.
Hindi talaga.
Ay! Good morning, Kuya! <laughs> Good morning po!
I'm on vacation every single day 'cause I want my occupation.
Hello po!
Nasaan ang puso mo?
<laughs> Okay guys, papunta kami ngayon ng
Daddy, chill.
Cloud nine.
sa Cloud nine daw. Chocolate ba yun?
Chocolate Hills.
<laughs> Grabe, sobrang ganda. Parang gusto ko na magstay dito. Dito na lang ako tumira. Ikaw?
Oo, the best dito.
<laughs>
Ang init, soy.
Oo, doon sa may amin, puro ulan ng ulan, dalawang linggo na eh.
Sobra.
Hello po.
Welcome to Siargao, boss. Idol.
Oh guys, tignan nyo kung gaano kaganda.
Ganda.
Ganda sobra, grabe.
Siargao. Dito pa lang, oh.
<laughs>
Dito pa lang may pating na.
Mababaw lang yan.
Pating na yan, ha? Mga pating na yan. <laughs>
Tuwan-tuwa na naman si Papa. Oh guys, gumagawa si Kuya oh. Kilawin. Sarap ba yan, Kuya?
Oo naman, sir.
<laughs> Sarap oh. Ay pa. Parang ayoko na namin umuwi galing Siargao ah.
A few moments later.
Sana all.
Kiss! Kiss!
The next day.
So guys, good morning.
Guys, good morning.
Nandito kami ngayon sa labas ng uh, yung pinagstayan nga namin, yung Good Life, Good Life Hostel.
Good life.
Mali ka na naman.
Hostel. Good life hostel.
<laughs> Tapos yon, so ang gagawin namin ngayon ay magpapaguran kami ngayong araw dahil nga pupunta kami sa may, hindi, mag-aano kami, mag-island hopping kami.
Pa kami sa island, island.
Yeah, mag-island hopping kami dito sa may Siargao.
Siargao,
Tatlo daw yung pupuntahan namin, sabi ni Sir Boom, tatlo yung pupuntahan naming uh, island. So yun daw yung mga kalimitang ginagawa dito na oo, pupunta kami.
magagandang lugar.
So guys, samahan nyo kami dahil mamaya uh, ibabato
Guys. Parang nandun na rin kayo pag nakita nyo kami.
ibabato natin si Papa sa ano?
Ayun, sabi, sabi, sa dyan. <laughs>
<laughs> Sa island. <laughs> Let's go! Di pormado, pormado, oo.
Let's go. Yeah. Saan ka pa?
Oh.
Yeah.
<laughs> Pormado. Dito magpapapicture sila. Dapat sakay na kami ng bangka.
Papunta na kami ng bangka.
Ayan guys, ayun sila yung mga kasama namin. Ang dami namin kasama.
Ang bangkang sasakyan namin, sagwan lang.
See the line where the sky meets the sea. It calls me.
Sag, sagwan ka lang ganun.
<laughs> Pagsagwanin natin si Papa.
Yun. Oo, oh, yun, yun.
Dami namin guys, oh. Ayan.
Bangka namin, ay natin. Oh, late lang. Late lang.
Tita number one!
O, tingin sa camera. Bago malaglag.
So weird.
So yun guys, kasama namin si Mister Boom. Ayan, si Mister Boom guys, i-add nyo siya.
Surigao.
Kung tuloy, ano? Ano Siargao?
Surigao, Surigao.
Siargao itong pupuntahan natin ha.
Ha?
Siargao.
Siargao. Wala, tang inang yan, Surigao.
Ayan. Kasama, <laughs> kasama namin si Mister Boom. Ayan. So guys, kung magpupunta kayo dito sa Siargao, lalagay ko yung link kung saan na uh, pwedeng ayusin ni Sir Boom yung mga travel and tours nyo. Ayan, yung mga itinerary nyo na pupuntahan yung mga island. So guys, nandito na kami ngayon sa Naked Island. Grabe, sobrang ganda dito. And nga pala sa mga gusto na mag-travel o yung mga may future plan na pumunta rito sa Siargao, ayan, kontakin nyo lang si Mister Boom.
Mister Boom, Mister Boom, Mister
Mister Boom.
<laughs> Mister Boom Travel and Surf, di ba?
No problem. The best in the West.
<laughs> So yan, siya kasama namin si Sir.
Dadalhin kayo kung saan talaga kayo sa maganda.
Yeah.
Isang mura.
Ay, isang mura.
Putang ina talaga.
<laughs> No.
<laughs>
So let's go guys, tara ikutin natin tong uh, Naked Island. Ito na, kakain na kami. Kita niyo yung pagkain namin guys ha. <laughs> Hinahabol namin yung pagkain. <laughs> Wow!
Parang gusto ko na lang maging hipon. Parang gusto ko na lang maging hipon sa next life.
Wow!
Ito ang gusto ko, balaswit.
Ano no?
Balaswit, masarap to.
Bala, sarap po guys, oh.
Ganda, ang ganda, ang ganda.
Kain tayo.
Welcome to Surigao.
Ano? No, no?
Surigao, Surigao pala.
Surgao. Surgao daw. <laughs> Oh, go na guys! Sit na. Bakit black dye paglabas? Ayun na guys, tapos na kami mag-island hopping.
Parang tumalon daga ah.
So ang itim na namin parehas ni Papa. Pero siya nakapagpalit na ako, hindi pa ako nakakapagpalit. Dito kami ngayon sa Catangnan Bridge guys. So papakita namin sa inyo yung ano.
Yung the dive, the dive.
Hindi, magdadive ako. May, may pulis dyan, bawal mag-dive.
Ba't ang daming nagda-dive?
<laughs> Hindi, mga nanonood-nood lang siguro sila.
Ah, hello guys.
Oh, exactly one year tomorrow.
You have a one year?
Wow, happy anniversary!
Anniversary!
Because.
<laughs>
Where you came from? What, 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 what part of America?
Originally Michigan.
Michigan?
I was in Miami for four years, now here one year.
English speaking naman pala eh.
Oh, nice. Nice.
O, taga saan ka daw? Hindi mo naintindihan.
Nice country. I'm Philippines. Olongapo, Olongapo.
<laughs>
Okay.
Oh, you, you like Dubai?
Sabi ko, sorry, wala akong Red Horse. Coffee lang eh.
Ay, gusto ko yan. Gusto ko coffee.
Fan ako, fan, fan.
Ay, thank you po. Salamat. So guys, yun. Tatalon yung mga kaibigan namin eh.
Ayan, ayan, ayan.
Panoorin natin sila.
Tatalo din ako.
Si Papa tatalon din daw. Ang taas!
Sige, go!
Boss, go boss!
One,
O, ayaw niya na pumak, ayaw niya na tumalon. <laughs> Ay, uy, mal mala, mababaw yan.
Hindi talaga. Dito. Mababaw dyan, mababaw dyan. Ayoko.
Ayaw na tumal, ayaw na tumalon kasi <laughs> kinakabahan na.
Ayoko. Hindi, balik ko hindi lang.
Ang dami ng reason, guys.
Diver ako nung araw, tangina ka, diver ako.
O kayo, ano, kayo?
Ano yan?
Ikaw, ikaw, ito, boss, oh.
Ay, masakit lang.
<laughs> Bra, ikaw. <laughs>
Moral support na lang.
Three.
Ah.
Siargao.
Welcome to Surigao.
Saan?
Surigao.
<laughs> Go na, anda.
Ano nga? Kasi dalawa.
Anda na daan.
Dalawa.
Hi guys! So, nandito na kami sa
Enchanted Kingdom.
Gago! Enchanted. <laughs> Enchanted River.
<laughs> Ah, Enchanted River.
Ayan. Ang layo ng ang layo ng binahe namin.
Akala ko Enchanted Kingdom.
Since kanina maaga namin umalis ng Siargao para at least maabutan namin.
Hmm. Oo.
Pero hapon pa rin kami inabot talaga dito. Al- alas sais, umalis na kami ng ano.
Hapon, yes. Ligaw-ligaw kami.
Pero titignan natin kung talagang uh, sobrang ganda ng lugar na to. Dahil ang dami nagsasabi na ang ganda raw talaga nung ano, nung lugar na to.
Oo. Maganda. Hmm.
Pagkatapos um, talagang mapapamangha ka raw. Wala na akong boses.
Oo. Papunta ng Enchanted River. Tignan natin itong Enchanted River.
Ayan na, nakikita nila.
Napakaganda.
<laughs> Dito yata yung daan.
Saan? Ganda, oh.
Wow! Grabe.
Yeah, tignan nyo. Tignan. Ito.
My God.
Oh, idol.
Hello po. Oh my God. Ang ganda.
Thank you, thank you.
Isda, oo.
Yun, oh.
Grabe. <laughs> Sobrang ganda. Sobrang ganda dito, guys. So, as, oo, yung biyahe namin ng ilang oras yun, almost anim na oras kami nagbiyahe para at least isama na to sa ano namin.
Oh, mawawala ang pagod mo. Anim. Ko. Para makapunta lang dito.
Sobrang ganda. Ang ganda-ganda dito, grabe.
The best.
Tignan mo naman, naka, naka, nakaupo lang kami sa ito harapan namin.
Galing, ayun, oh. Ayun, oh.
Ayan. Walang edit yan.
Galing, di ba? Diretso yan.
<laughs> Sobrang, sobrang clear ng tubig. Tapos ang lamig ng tubig, ganyan.
Ang linaw, ang daming isda.
Yung isda ang lalaki.
Malalaki.
Pwede bang ulamin yun?
Pwede, kung pwede yung pangawil eh. <laughs>
Grabe, ang ganda dito. So, after nito, pupunta na kami sa tutuluyan namin. Then bukas, um, falls naman yung pupuntahan namin.
Saan tayo pupunta? Ayun.
Ayan. So, yun.
Doon. Doon ako maganda mag sa falls.
So, let's go, guys.
The best in the West. Hello guys, andito na kami sa Tinuy-an Falls. Kung gusto nyo makita, go ahead.
<laughs> Oh, ganda!
There we go. Alright. <laughs> Siyempre, ngayon lang ako <laughs> nakakita rito.
Tuwan-tuwa ka na naman, ha? Ha?
Okay, tignan niyo yan, oh.
<laughs>
Ang ganda, oh.
Nakakawala ng pagod yung ano. Nakakawala ng pagod yung ano, mahabang ano, no?
Kita, kita mo, ayun, oh.
Mahabang biyahe.
May, ay, di ako pwede dyan.
Pwede bang umakyat? <laughs>
<laughs> Hindi ako pwede.
Mag-ano tayo dun mamaya, oh.
Ah,
Grabe, ang ganda, guys.
hindi kaya.
Okay, kakain na kami, guys. Fresh crab. Crab. Ang nagluto, hindi sila. <laughs> Tara, kain tayo, guys.
Ay, putang ina mo, ito pala.
Videoan ko daw siya, guys. Oh.
Dahil alam mo na,
<laughs> Ang lamig. Hello po. Bagong ano niyo po ba yan?
ito yung mga kasama namin dito na nag-tour guide sila, guide sila sa
Oh, ano pong ginagawa niyo dito?
Tinatawag ko ako. You know,
Oh, ano pong pangalan nitong falls?
Basta falls lang. <laughs> Alam na naman! <laughs> Nakalimutan ko na. Wala ka lang mahanap pa. Kaya kayo, pumunta na kayo rito.
Ah, Visit Mindanao.
Dito sa ano, Mindanao, Surigao del Sur,
Burbuanan.
Burbuanan. Oh, saan pa kayo?
Yun, City. Ah, para maano rin yung barangay namin.
Makikita nyo dyan sa vlog ko, makikita nyo na maganda.
<laughs>
Shout out nyo yung taga Barangay Burbuanan.
Oh, Barangay Burbuanan. Shout out sa inyo, sana sa magandang kalagayan.
Yun.
I hope you have many, many blessings to come. God bless you and thank you.
Okay. Okay guys, so babalik na kami ngayon ng Surigao del Norte. Ayan, nalibot naman na namin yung ano.
Dito, sa namin dito, satisfied naman kami talaga napakaganda.
Kahit na sobrang layo ng biyahe, no? Ang layo ng biyahe namin, pero mawawala.
Mawawala ang pagod mo pagdating mo rito.
Tama. So yun, biyahe na naman kami ulit na matagal. Tapos uh, babalik na kami sa Siargao.
Surigao.
Siargao. <laughs> So balik.
Surigao, sa Surigao.
Oo, yun. So babalik na kami doon. So maraming maraming salamat guys sa pagsama nyo sa amin sa Meaning bakasyon namin na to.
Sa
Thank you, thank you, thank you po sa pagsama nyo sa amin. At kay, kay Sir Bom, ayan, Sir Bom, maraming maraming salamat yan. Siya, siya po yung nag-ayos lahat ng papel.
Mga papeles na <laughs> yung mga ginagawa namin pagkain.
<laughs> Lahat ng ginagawa ng accommodation, yung land tour namin, yung island hopping namin, ayan.
Kung saan kami punta, ganyan, yan, yan. Yan, siya.
Siya lahat na nag-ayos guys. So ilalagay namin sa link ng mga um, page niya, ayan, para ma- at least malaman nyo guys.
Kung gusto niyo pumunta dito, i-contact niyo lang si Sir Boom.
Yeah. Tas sobrang sobrang mura pa nung uh,
At saka isa pa, the best. Magaling makisama.
oo, sobrang bait guys.
Wala kayong masasabi.
So yun, maraming maraming salamat sa inyo guys at sana nag-enjoy din kayo sa panonood sa mga kakulitan namin. See you on our next vlog. Don't forget to
Subscribe and share our channel. Thank you.
kulang ng like.
<laughs>
Bye!